Ayun. Ito kami guys, nagtitinda ng pandesal. Ayan, ikot-ikot lang. Rolling, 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 rolling. Ayan, dito naman kami sa City Hall ngayon, nagtitinda. Ayan, ganda. City Hall ng Sorsogon City. Ayan. Dito naman kami nagro-rolling, rolling sa tabi-tabi lang. <laughs> Nabentahan naman kami. Ayan na yung City Hall guys, ang ganda. Oh. Oh, diba? <laughs> Ayan. Ang ganda ng City Hall. Ayan. Diversion Road. Ayan.
Tapos sasakay na lang ako para ano ako, pahinga lang ako.
Ayan. Ang aming rolling. Ayan. Medyo konti na lang ang aming paninda. <laughs> Ayan. Hello.
Hi.
<laughs>
Guys. Hello.
Ayan.
Dito kami sa City Hall. Oh guys, okay na niyo. Ito ang paligid ng City Hall. Ayan. Kita niyo guys.
Kunan mo daw ako. Ayan. Huwag mo ba pagkagalawin, ha? Dapat mga kunin. At ikot-ikot na na sa may diversion. Mainiton.
Kaon.
Mainiton! Pero okay lang. Tiyaga lang. Yan talagang buhay. Ulan umaraw, magtinda. Kaya nakaganto ako guys. Super. Kailangan namin na ikot-ikot. Kasi dito sa pwesto, mahina. Kaya rolling-rolling lang. Hindi ko alam kung mahina nga yung ano. Ang araw mga ano, mahina bentahan. Diba? Ha? Ano muna sa may diversion? Diversion doon, no? Ba, maganda doon ng ano, kahoy. Oh, diba? Ha? Yan mo doon sa may diversion.
Guys, oh, busy busy ang daan dito.
Ayan, ito. Kami sa may sa City Hall kami, pero may diversion ng tabi. Ang daming dumadaan sa sasakyan, kaya pwede ko lang.
Ayan.
Pero masarap ng hangin kahit na mainit ang araw, malakas ang hangin ng konti. Kaya presko din. May lubos pa mo mainit. Hindi mo pa mo. Diversion Road.
Parang lang Masyado ilabas ang camera. Makapot yan.
Busy ang ano dito, ang highway. Diversion Road, oh. Super busy, walang tigil ang daan ng mga sasakyan.
Wala pa, malapit na ang rush hour. Yung labasan ngayon, hindi pa.
Oh.
Maya-maya, labasan na ang lahat.
Sige, oh, mga sasakyan, walang tigil.
Mag-opisina, tindahan, labasan na.
Oh. Oh, ayan guys, oh.
Kami tinda-tinda.
Ito yun.
Tara, tinda tayo. Ayan. Bayad na tayo ng, magbabayad kami ng tubig. Ayan ang tinda-tinda dito. Baka doon may bumili. Kasi pag maaga pa, maraming tao sa water, no?
District.
Sa bayaran ng tubig.
Water District.
Prime water. Maraming nagbabayad. Eh, kaya,
Ayan, oh.
paturo tanghali muna tayo. Oh God. Pray niyo po kami guys na laging maubos ang tinda namin araw-araw. Para may kumita ng maaga dito. Kasi pag may tira ay medyo mahina ang ating kita. <laughs> Pero at least, sobra naman sa araw-araw na panggastos. Diba? Aha. Oh, ano na na. Wala nang tao. Tara. Punta na tayo doon. Wala nang tao. Kami ay magbabiyahe na uli. Tara na. Andar mo na yan. Kulang pa eh.
O di, habang tumatakbo, mabi.
Magtitinda ng ice cream. Kulang pa dapat mga ilang minuto. Konti pa. Tambay-tambay lang kami. Baka may bumili. Kasi may bumili na rin. Ayan. Medyo mabiyahe na kami kasi mamaya uwian na, labasan na. Ayan. Kaya may motor. Teka lang, may motor. Ayan. Kaya may salubong ah. Ayan. May parking sa kanan. Ayan. May salubong ako kanan ka konti. Ayan. May motor sa likod. May parking sa kanan.
Tayo ba?
Sa unahan.
Tayo ba?
Sa unahan, liliko tayo dun sa may likuan ng motor. Signal light ka pa kanan.
Oh, may salubong ah. Oh, ito. Ayan. May baka oh. Doon ka na lang parking mamaya sa may kanan, sa may kalsada. Paunahin mo na yung kotse. <clears throat> Signal light ka.
Dapat.
Signal light ka pa kaliwa. Teka, may salubong. Diretso. Na. May nagbabiyahe. Ano mo na. Ayan. Ganda ng bougainvillea oh. Wala yung bulaklak oh. Oh, ganda. Dami oh. Diretso lang. Masyadong tabi ba? Mahulog tayo dyan sa tabi. May baka. Sa kanan ka, may salubong. Ayan, signal light ka pa kanan. Handaan ka, sa highway na tayo. Ops, dahan.
Okay.
Ops. Ay, teka lang, may bus. Ah, diretso, diretso. Ah. Diba, sa kaliwa, sa kaliwa, kaliwa. Ah. Bus, balik ka sa kanan. Ah. Kaya kami sa highway. Doon mo lang ilagay sa may gilid doon, ano? Saan ba yun? Sa unahan?
Dapat
Unahan pa. Oh, sunod tabi, tabi. Teka, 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 mga sa unahan pa. Oh, may parking dyan, may parking. May nakaparking.
kanan.
Oh, hindi, hindi pa, sa unahan pa. Saan ba yung water district na bago na? Ay, dito.
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa.
Hindi ba dito? <laughs> Sa unahan pa. Ay, hindi. Oh, oops, may parking nga, may parking nga. Doon sa unahan. Ah, doon pala sa unahan. Oh, may parking nga, may parking. Oh, hindi. Eh, signal light ko sa kanan. Yan. Doon sa may babae. Oops. Okay. Okay, dito na kami guys. Bye. Thanks for watching.